In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, et in nomine Tetragrammaton. Tinatawag ko na pumasok ang sino mang gumagambala sa batang ito. Pasok! Kinsa ka na diha, pwede ta mag-story lang. Fuego. Tali. Dili ka makalihok, nakapako ka. Fuego. Pwede ta mag-istorya lang. Kinsa ka na diha? Pwede ta mag-istorya lang. Unsa imong pakay ani, bayhana? Unsang pakay nimo aning bayhana?
Gusto lang nako siya dalawon sa among lugar.
Asa man mo gapuyo? Asa man mo gapuyo?
Cebu ko.
Sibuko, unsa di ay ka? Unsa man di ay ka?
Tao.
Tao? Tao parehas namo or engkanto? Unsa?
Nga dili murag sa inyo ah.
Ah, sa ato pa engkanto ka. Ha? Oh, laki ka bayi?
Lalaki.
Nagkagusto ka ani? Pila mo edad? Pila mo edad?
Kwarenta.
Uy, gulang na ka, bata pa ni, nineteen pa ni, dili mo match. At the same time, dili ka tao. Tao ni ikaw, engkantado ka. Kanus-a pa ni nimo gusto kuhaon?
Dugay na.
Dugay na, pila ka tuig na?
Trese.
trese ka tuig. So sa ato pa sais anyos pa ni, ginabantay na nimo ni. Ha? Mao ba? Oh, sige. Karon, unsay imong pangalan? Naa ba kay pangalan? Kung unsay walay pangalan, tubag sa tinuod lang. Sa tinuod lang jud. Naa kay pangalan wala? Ha? Unsa ka klase nga engkanto? Kapre sa yuta, sa tubig, sa kalayo, unsa? Sa bato?
Sa Balete lang ko.
Sa balete. So ato pa kapre ka. Kapre ba ka? Ha? Kapre ka dili? O sulayan sa nimo ni para mutuo ka nga ano oh, para magtubag jud ka sa tinuod ha. Latigo. Puh! Pangalan nimo? Pangalan nimo, tubag sa tinuod. Pangalan nimo, kabalo ko naa kay pangalan. Kinsa ka magpa, magpaila ka? Fuego. Ha? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Tubag ka. Kinsa ka? Wala kay pangalan? Wala? Tinuod. Pila mo kabuok diha? Ikaw ra isa?
Daghan.
Daghan. So sa ato pa di ay ikaw ang pinuno or leader nila. Leader kanila? Ha? Leader kanila?
Ayaw ka magpusak sa ako, kay patyunti ka. Magistorya ra ta. Pagtarong ha, ayaw mag-isog-isog sa ako ha. Magistorya ra ta tarong ha. Pwede? Na, dili ka mohadlok sa ako ha? Ha? Dili ka mohadlok. Tinuod ka? Tinuod ka dili ka mohadlok sa ako ha? Kaya ko nimo? Kaya ko nimo dili? Pero dili ka mohadlok. Ah, sige, pahadlok konti ka. Para mahadlok ka. Manginginig ka. Puh! Oh. Karon mahadlok na ka sa ako ah. Hadlok na ka. Ha? Hadlok na ka dili? Hadlok na. Pila mo kabuk diya?
Lima.
Lima. Kinsa-kinsa man ang kauban nimo? Unsa na mga alalay nimo? Ha? Unsa man na sila? Pamilya nimo?
Kauban.
Kauban ra. Unsa gihatag nimo aning bayhana? Ngano man ni pirmi atakihon? Pirmi man ni sudlon nimo, sudlan nimo. Nakagipahat gipakaw na sa iya ha? Ha? O tanggala na gamit ang duha ka kamot o. Tanggala, kuhaa na ilabay. Kuhaa ilabay sa iyang tiyan. Kuhaa na ilabay. Isa. Kuhaa ana ilabay. Ilabay tanan. Duha ka kamot, duha ka kamot, tibok lawas, tibok lawas. Ay gahi ka ulo. Ayaw gahi-gahi ulo sa kuha. Ayaw gahi isa. Kuhaa tanan unsa gipangbutang nimo, tanggala tanan gipangbutang nimo. Tanggala tanan. Tanggala isa. Duha. Tulo. Init ng apoy ng araw, pasok. Oh. Tanggal dili. Tanggal na. Sige, tanggal, tanggal. Abi na ako isog ka. Ingon nila kay gapusak daw ka. Upat ka tawo nagagunit sa imuha. Sa ako ka magsulay ana, magpusak-pusak kay butangan ti ka sa lata. Unsa mo gusto ka sa lata o sa botelya? O uli na lang ka dito sa inyo ha. Uli na lang. Dili na nimo disturbo na. Ayaw na nimo nigambalaan na. Ayaw ka magbinuang sa ako ha, kay ako mubula akong pasensya sa inyo ha. Ay na. Ayaw mo jud mag ano sulay-sulay sa ako kay na. Amo tang butangan sa B B oil sa kanang Efficascent. Gusto ka dito ka magpuyo? Pakaan na lang tika. Dili man di ay. So ako alang pangayo, pasagdaan na nimo ni ha, biyaan na nimo ni ha, pati ka ng imong upat ka kauban kung lima man mo sa tinuod lang. Ha? O ma makabalo ta sa tinuod. Ginoo, tinuod ba nga lima sila sa sulod? Kung tinuod dili siya masakitan, kung siya gapamakak, perting sakita, doble ang parusa.
O, tikalon ka. Ingon ka lima mo diha. Ang tinuod pila jud diay mo?
Daghan.
Daghan, sobra pa sa lima. Buang gibu, gibalayan na day ninyo ni. Ha? Gusto jud nimo ni siya? Wala ba kay asawa? Ulitaw ka? Pati ka ng mga kauban nimo, unsa man na sila maulitaw pod?
Ang uban jud.
Kauban lang, gatabang lang sa imo ha. O, ingon ka trese anyos na nimo nagi gusto kuhaon. Ngano dili pa man nimo makuha? Unsay rason?
Tungod nga
Ha?
tungod nga dili ko tungod nga di ko kapadulong kay naay tambal.
Naay tambal, dili ka kadulot. Unsa man diay plano nimo, patyon nimo ni kuhaon nimong kalag? Ha? Ha? Unsa man diay?
Ang ang lawas akong kuhaon.
Ang lawas jud mismo kuhaon nimo, dal-on ninyo sa inyong lugar. Isulod ninyo sa inyong ano, portal. Ha? Oh. Unsay pangalan sa inyong lugar?
Cebu.
Kabalo ko sa Cebu ko. Ang tawag sa inyong inyuhang gingharian ba, unsay tawag sa naaman ang mga pangalan? Unsay inyong gingharian or sa tribo mo didto, unsa ba na? Or sa Balete lang mo gapuyo?
Ulit.
Sa Balete lang. Daghan kayo mo didto, dako ng Balete. Oh. Ingani. Palihog lang jud ko kung kinsa man ka, kung unsa man ka diha or ikaw man ang kapre diha. Palihog ko gamit ang duha ka kamot. Paspasa tibuok lawas, kuhaa, ipanglabay tanan. Palihog lang jud ko. Palihog, sige na. Para dili ka masakitan. Palihog. Kuhaa tanan gikan sa ulo. Gikan sa ulo ang gipangbutang nimo diha, mga katusok-tusok diha, unsa na mga bato-bato diha, unsa ba na mga gipangbutang nimo diha. Tanggala tanan. Ilabay. Ilabay. Tibok lawas, dili lang sa ulo. Kana, o labi na sa tiyan, gipakaon na nimo para makuha nimo. Sa tibok lawas padulong sa ubos. Ana, diha sa iyahang ano oh. Tiil padulong sa pikas lang, bisan sa pikas tiil lang, ayaw diri sa tuo, sa wala lang, sa wala. Sa wala nga tiil. Sige. Unsa ni, ah, dalaga pa ni siya?
Mm.
Wala ni bana, walay uyab.
Naa siya uyab.
Na siya'y uyab, bago lang na sila.
Mga three months na karon twenty-nine.
Ah, three months na. Oo, taga didto pud sa inyo ha.
Dili, nasa sa Manila.
Ah, nasa Manila. Sa video ko lang.
Ah, L D R.
Ah, L D R, oo. Ayaw ninyo, ayaw nimo hilabtan or imong mga kauban ang iyang uyab ha? Ha? Ayaw jud ninyo hilabtan ha? Kay makabalo ko pa, na. Hurot mo tanan. Unsa man deal ta? Pasagdaan biyaan na ninyo ni, ayaw ka maghilabot ani og sa uyab ani para dili mo madamay ang mga imong kauban diha. Kay hurot mo tanan, ako mag-ingon, hurot jud mo.
Ha? Gusto ka sampol nga huddan ta mo tanan? Ha? Sampol lang gud. Unsa ni gipangbutang nako sa imong liog? Unsa na? Unsa na? Ha? Unsa na? Unsa man na? Ha? Unsa gani na? Oh. Sampol lang pa to. Unsa ba ko sa si Agudo na Bisaya?
Hait.
Hait. Hait, no? Gusto nimo putlo na ako inyong liog tanan? Kasalang? Oh. So sige. Isaka ang duha ka kamot nimo. Ako butan ko. Pero kung dautan ka, ambot na lang. Patyon jud ti ka. Isaka ang duha ka kamot. Mag-promise ka nga dili na nimo ni balikan, ha? Oh. Mag mag-ingon ka. Ingon ka dili na ko mobalik.
Dili na ko mobalik.
Hangtod kanus-a.
Hangtod kanus-a.
Sa ngalan sa Dios Amahan ug sa Ginoo Hesukristo.
Ngalan sa Dios Amahan ug sa Ginoo Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Tulo ka amen.
Amen.
Amen pa.
Amen.
Okay. So nag-promise ka dili sa tawo, kung dili sa Ginoo, ha. Karon idungagan nato imong promise. So uh, kuyog ako. Kung ako mobalik pa, mamatay ko ug tanan akong kauban.
Kung ako mobalik pa, mamatay ko. Ug tanan akong kauban.
Sa ngalan ni Kristo, sa gahom ni Kristo.
Sa ngalan Kristo. Sa gahom ni Kristo.
Amen.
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 Okay. Inaog ang kamot. So nag na nag-promise na ka sa Ginoong Hesukristo, sa Dios Amahan labing gamhanan, ayaw na jud ka mobalik. Kay the moment nga mobalik ka, bisan unsa adlaw, bisan kanus pa na, bisan tigulang na ning bayhana, kay kabalo ko kamo taas man mo kinabuhi, kay mga engkanto man mo, engkantado. Pero bisan pa, the moment nga mag, magbalik ka sulod sa iyang lawas, katong mismo nga oras nga magsulod ka sa iyang lawas, patay ka sa kidlat sa Ginoong naog sa imuha. Ha? Gusto ka sulay sample? Sulay lang god. Vertic, Trubinum, Avamit, Voltare, Cotares, Quizum, isang daang libo voltahe ng kidlat, pasok. Sample lang na. Unsa na lang ka kung direkta na sa, maigo sa imuhang espiritu, imuhang pagkaengkanto, sunog jud ka ana. Oh. Sa unsa man? Napakagusto isulti? Hawa na ka. Surrender na ka. Di na ka mo laban. Pati ka na tanan imong kauban na ingna sila nga ayaw na mo mobalik. Kay bisan isa lang diha sa inyo nga mobalik ani, bayhana, tanan mo damay ha. Kay tanan mo gasulod ani, dili lang man isa. So bisan kinsa sa inyo ha diha mobalik mo sulod ani, tanan mo patay. One shot lang mo tanan ha. Nahitabo na nakadaghan ka beses ako ah. Na ako'y gitambalan dito sa Kuruan.
Nagpromise-promise sila unya gibalikan man nila, pagsulod nila ana, patay sila tanan. Wala na nadayon ang pagsapi. Pag sulay pa lang sila sulod, wala, hurot sila tanan. Wala na nadayon hangtod karon, wala na. So gusto mo maparehas mo ato? Oh. Ako na nag-ingon sa inyo ha. Sige na, para ano na ta. Last na jud. Ingna lang ko sa tinuod, unsay imong pangalan? Wala mo'y pangalan? Okay. Na sige. Unsa man kinahanglan buhatan aning sino ni Ronaldin ba to?
Ronelyn.
Ah, Ronelyn. Unsa man kinahanglan niya buhaton para maulian na jud iya ang lawas? Ha? Unsa man? Naa ba siya kinahanglan buhaton o ritual o unsa ba, ligo ing ani, ibuhatan ni o unsa ba? Unsa man? Wala. Gitanggal na ninyo tanan. Pati gipakaon nimo. O sige. O kung kinsa man katarpulano na adiha. Pag ingon ko layas, layas mo ha, ayaw na mo balik ha. Pabalikon ta mo asa mo gikan ha. No. Abi na ko isog mo. Ano man dili man di ay mo isog. Ingon ko gawas diha, gawas ha. Ha? Ay sulay ka kuryente ani oh. No. Ingon ko gawas, gawas ha. Kung kinsa man ka na diha, Santos Santos Porto Santos Mortalis. Miserere nobis. Layas! Ronelyn, balik, Ronelyn. Wala na. Tubig. Ah, tayo tayo tubig.
Ito lang ka?
Oh, im na. Kabalo ko kapoy kay na bugat kay na imong lawas kay ning gawas na sila tanan. Itago lang natin.